Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, super laki. So, kaya nandito tayo ngayon sa free range area natin ng mga kambing. Dito muna natin pansamantala nilagay yung ating mga bagong Anglo-Nubian breeds ng mga kambing. So, ito malaki yung area nila dito at mapansin ninyo, ayan o, ubos na yung damo. So, dati ang dami-daming damo dito. Ngayon, ang kambing ay walang tigil ng kain. Kaya ayan, ang bilis, wala pang isang linggo, talagang ubos yung damo. So, may ginawa kami dito na ganitong kainan. So, ganito muna yung design namin, nakahoy lang. Tapos, once na magkukuha kami ng mga pakain, so ilalagay lang namin yan dyan para nakalaylay yung mga damo. So, ngayon, ubos na kasi tapos na sila pong kumain. So, papakita ko sa inyo ng malapitan yung mga bago nating mga kambing na mga pure breed Anglo-Nubian. So, papakitaan ko kayo ng shot. So, ayan, sa ngayon, <laughs> mga saging muna yung pinakakain natin. So, ngayon talaga mga farmers, hindi pa ako sobrang alam na alam yung pag-aalaga ng mga kambing. So, nangangapa pa rin ako ngayon. So, yung mga mga pinapakain ko is, ayan, inaaral-aral ko pa rin po, pati yung mga nilalagay ko mga asin, ba, mga kung ano-ano. So, pero maganda naman po siya, hindi man po maselan alagaan yung mga kambing na ito. Ayan, maganda silang tingnan, actually. Ayan. So, marami pong salamat at nagkaroon ako ng mga bagong alaga na mga kambing na mas sweet. Sobrang sweet sa amo. Diba? Ako na yung amo niyong bago. <laughs> Ayan. So, ito lapit ng lapit sa akin tong anong tuma. Ayan. So, mag-update ako na mag-update sa inyo mga farmers sa ating mga bagong alagang mga um, goats. So, meron din po tayo mga alagang nasa halos fifty, kulang-kulang fifty heads na rin ng mga native pigs. Ay, native pigs. Native goats. So, nandun po yun sa kabilang area. Um, vlog ko rin po yan last. Iba-vlog ko rin po yan next time. So, ito po yung mga bagong dating pinakita ko sa inyo na nagkakahalaga po ito ng seven hundred fifty K. So, nag-invest ako dito sa ganitong klaseng mga livestock kaysa naman po sa maubos lang po kung saan yung money. So, syempre, kung gare, yung sasak- bibili ka ng sasakyan, kayang-kaya nang bumili ng sasakyan ng seven hundred fifty thousand. So, mga ilang years, so masisira rin po yon. Tapos, magkakaproblema, gagastos ka pa every alis mo, ga-, gasolina, kerosene, ay, gasolina, diesel, di ba? So, minsan naman, pag magnegosyo ka ng, um, hindi mo sigurado, baka malugi rin. So, dahil ako, nagpo-farm na ako, may mga alaga na po akong mga baboy, manok, at saka ito, nagsisimula po ako ng pag-aalaga ng kambing. So, ginusto ko po na mag-invest ng ganitong kalaki sa mga, um, pure breed Anglo-Nubian kasi po, nakakakita po ako ng future income sa kanila dahil una sa lahat, wala po tayong gastos dito. Dahil ang kinakain lang po ng ating mga goats is, um, Um, ga-, grass lang po. Um, pag-supply nyo lang po sila ng ga-, grass is, um, solved na sila. So sa mga pagdating naman po sa sakit, hindi naman po sila magkakasakit kung marunong po tayo mag-maintain at mag-alaga sa kanilang kalusugan. Pangatlo naman po, ah, marami po mga products na pwede natin pagkakitaan dito sa ating Anglo-Nubian. Una, may, pwede po tayo magbenta ng mga anak. So mahal na po ang bentahan ng isang Anglo-Nubian na pure breed dahil ito maliit pa lang po. Um, thirty-five K na agad. So pag anak, pwede mo na agad ibenta. So pangalawa po, um, pwede po tayo mag-provide or maggawa ng goat milk. So yan, medyo mahal po yung goat milk pero hindi ko siya totally yun ang aking pakay. So una sa lahat, ang kaya ko ito gusto paramihin is para magkaroon tayo ng mga anak na mabenta. Tapos po, mai-roll natin yun by isang taon, madoble na yung dami nila dahil ang isang kambing kaya pong umanak ng isa hanggang dalawa sa isang taon. So minsan kasi dalawa yung anak. So yung iba naman, isa lang. So depende kung swertihin tayo. Tapos po, um, syempre lalago po yung kapital natin habang nag-e-enjoy pa po tayo sa pag-aalaga ng ating mga, um, mga kambing dito. So meron din po ako mga natives na once na yung mga gustong bumili po is, um, um, wala po budget, so gusto po makapagsimula, so pwede po sila magsimula sa native kagaya ng ginawa ko. Then upgrade na lang po tayo sa mga pure breed once na nagagamay na natin yung pag-aalaga sa kambing. So ayan, maganda po silang tingnan dito dahil may para silang mga batang palisaw-lisaw dito sa aking area at nakakatanggal ng stress dahil ang sarap po nila panoorin, napakababait po ng mga Anglo-Nubians. So hindi ako nagsisi na nag-invest ako ng ganitong kalaking pera dito sa ating mga alagang kambing dahil nakakasigurado naman po ako na in the future, maibabalik din po yung capital ko. Nag-enjoy na ako, nabalik yung capital ko at nadoble pa po at kumita pa po ako sa kanila. So halika kayo at ipakita ko pa sa inyo yung mga ginagawa ng ating mga kambing dito. Okay. Meh. So yan mga farmers, so meron tayong ganitong klaseng Anglo-Nubian dito na all brown. Ayun, umalis na. Light brown siya. Parang kinis niya. Ayan oh, cute. Tapos meron naman tayong mga kulay ganito, yung normal ng, ng Anglo-Nubian. So ang ganda nila. Ang ganda nilang pagmasdan. Ang haba ng tenga talaga nila. Ibang-iba sila sa native, no? Ayan, nalapit yung isa. Me! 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 Ayun na, ayun na, ayun na. Me! Me! Ayan, ang sarap nilang pagmasdan mga ka-farmers. Para silang mga ano, isang batalyon. Me!
Meh.
Ang cute.
So yun mga ka-farmers, um, sana po nagustuhan niyo itong video ko nito about sa aking mga Anglo-Nubian. Kung nagustuhan niyo po itong aking YouTube video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel at click niyo na rin yung notification bell para lagi po kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga ka-farmers, thank you for watching and happy farming! Hey mga ka-farmers, mahilig ka ba sa sports kagaya ng basketball, N B A, P B A, M P B L, volleyball, boxing at marami pang iba? Punta na sa one x bet para makabet ka na sa paborito mong team. Meron din dyang mga online games na pwede mong laruin. Download lamang ang app, nandyan ang link sa comment section at gamitin mo ang promo code na ito, TESA.